What's up mga idol? Welcome sa panibago natin video ngayong araw. Bali yung tinatuan natin dito si ma'am from Kuwait. Kakauwi lang niya galing Kuwait, isang OFW si ma'am. So mabuhay sa mga OFW. Isa rin akong OFW noon. Bali galing rin ako ng Middle East. Tapos umuwi ako dito, di na ako bumalik ng Middle East. Bali full-time tattoo na lang ako dito. Kasi yun naman talaga yung trabaho ko noon bago ko umalis. So ito po sa session natin na to, minimal lang to, birthday po to ng anak niya, May 11. So pinrihan ko lang po ito kasi wala akong makita sa Pinterest na ganitong design. So ginawan ko na lang siya. Yun. So ang ginawa ko dito mga idol, hindi siya naka-floater. Maliit na needle lang yung nakalabas sa nozzle ng tattoo tip natin. Para if madiin mo man, hindi siya baon na baon kasi unti lang yung nakalabas. Kung ano lang yung sinukat mo na ilalabas mong needle, yun lang yung babaon. Kahit dumikit pa yung nozzle sa balat. So bagay to sa mga newbie, sa mga nag-uumpisa pa lang, para hindi sila makalamog ng balat ni client. Ito po yung bagay na gawin. Unti lang yung ilabas yung needle, yung sakto lang, hindi siya makakalamog ng balat. So siguraduhin nyo lang na na hindi ma-overwork. Yan. Bali, yan lang ginagawa ko. Ang gamit natin dito eh yellow dragonfly na cartridge needle. Tapos ano siya, 11RL yung ginawa natin, yung ginamit natin dito na needle. So yun. Bali, ang dalawa ginamit ko ditong needle, isang 3RL at saka 11RL. Yung 11RL, yun yung ginamit ko sa black color na yan para madali siya mag-color packing. Kasi yun lang yung available ko na pinakamaraming liner eh. Yan. Pwede ka rin gumamit dito ng 7M1 or 7RM na Magnum na shader, pwede. Basta pang color pack lang naman dun sa black. So yun. Inuna natin yung black kasi yun yung pinaka darkest color eh. Para pag ilagay natin yung red, walang sasapaw sa red kasi nauna na yung black. Kasi pag inuna mo yung red, kasi yung sulat na May, yung kabuwanan ng May na sulat, ano po kasi yan, red yan eh. Bale, ihuhuli ko po yan. Kasi pag inuna mo yung red na yan, tapos nag-black ka ng ano, pag pinunasan mo siya, pwede mo rin ingatan ng punas, pero may tendency talaga na hahawa siya dun sa red. Magiging dark red. <laughs> Ayun. Hahawa siya. Pero pag gumaling naman siya, red pa rin naman. Baga pangit lang kasi pag humawa eh. Kakapit yung itim dun sa red. Pangit.
So yun mga idol, ganyan lang. Yan, daan-daan lang. Bale, real time natin to mga idol para masundan ninyo yung stroke, yung kumpas ng hagod para makita nyo. Bale itong si Madam na tinatuan natin, dalawa po ito. Yung isang tattoo nasa kabilang ano na rin, sa kabilang braso niya. Bale, hindi ko na binidyohan. Ito lang yung binidyohan ko kasi ano naman yun, na nakalagay September 5. Yun. Bale, ito lang yung binidyohan ko, yung May 11. So, yun. Pakita ko lang yung sample kung paano tamang hagod para sa 9RL na ano, needle, pang color packing. Yan. Kaya lang mga idol, dahan-dahan lang. Kumbaga, huwag niyong panggigigilan yung balat. Kaya sa mga ano, baguhan natin na subscriber dyan, na mga nagko-comment, maraming maraming salamat po mga idol. Welcome po sa channel natin mga idol. Naway matuto kayong lahat. Dahan-dahan lang. Kumbaga, ang tip ko sa inyo, tuloy nyo lang yung ginagawa nyo. Kung ano yung gusto nyo para sa inyo, nakapagpapasaya sa inyo, gawin nyo lang. Kumbaga, walang makakapigil. Yun. Nag-umpisa rin naman tayo sa wala eh. Kumbaga, dati kasi nagtatrabaho lang ako sa restaurant. Sa kusinero tayo doon dati. For 8 years. Yun. Bale, habang nandun ako, ang sideline ko naman, tattoo. Kasi nung mga panahon na yon, hindi pa naman ganun ka ano yung tattoo eh. Kumbaga may discrimination pa nung panahon na yon eh. 2004, nag-umpisa yung ano, nag-umpisa ako. May discrimination pa. So, bale, konti lang yung client. Kumbaga, kadalasan ng mga tinatato ko, mga tambay lang dito sa amin. Ganun. Bayad 300, 500, ganun-ganun lang dati mga idol. Tapos yung needle mo, hindi mo mabibili yan. Gagawa ka ng sarili mong needle. Meron ka dapat magaling, marunong ka magsolda. So, soldering iron mo yan mga idol. Ganun lang. Tsaka pinakamahirap siya sa naalala ko yung ano eh, pang shading eh. Yung mga M1, mahirap gawin yan. Uukit ka ng kahoy eh, may kahoy yan eh. Tapos doon mo ilalatag yung mga karayom, tapos iipitin mo, tsaka mo hihinangin ngayon. Kasabay yung ano, yung <laughs> rod niya, <laughs> yung needle rod. Kasi dati, ano pa dati, coil machine pa yung gamit natin nun eh. Tsaka dapat sukat yun mga idol.
Grabe, may ganun kami dati. Hindi naranasan yun ng mga bagong artist ngayon na bibili ka na lang sa Shopee, bibili ka na lang online, instant na, may needle ka na, gagamitin mo na lang. Kami dati ganun. Tapos yung ink namin dati, pag binili mo yung ink, powder yan mga idol. Tapos lalagyan mo ng ano yan, vodka. <laughs> Ganun dati. Alala ko yun eh, doon kila Boss Ricky Santa Ana, yan. Doon ako dati, tagalinis ako ng machine. <laughs> Tumatambay lang ako doon dati. Kila Ricky Santa Ana sa may Skinworks sa Cartimar. Yun, rest in peace kay Kuya Ricky. Napakabait na mentor yun mga idol. Pag nagtatato dati yun eh, tatawagin ako nun. Halika, nood ka dito. Ganun ginagawa nun. Pero mga ilang buwan lang naman ako tumambay doon kasi ang layo kasi. Bale, ng trabaho ko kasi dati sa Makati. Sa may Makati Hub. Tapos may motor ako, nagmomotor ako papuntang Cartimar. Kaya manonood lang ako doon. Bumili kasi ako ng machine. Tapos yun, naging ano, magkakilala na, ganun. Sabi sa akin, bago ko to ibenta sa'yo, kailangan marunong ka na muna. Sabi sa akin. <laughs> Yun, ganun yun. Doon nagsimula yun. Tapos yun, balik-balik ako doon. Tinuturuan ako, nanonood ako kila Kuya Ding. Ding Fernandez. Dati, yun pa yung mga artist doon eh. Mga naabutan ko doon. So, yun. Tayo nagsimula. Tapos, mga ilang buwan, medyo marunong-runong na yun. Sa ano na lang ako, sa bahay, pag day off, tatato, ganun. Ganun ginagawa ko dati. So, ngayon lang mapapayo ko, ituloy nyo lang kung ano yung gusto nyong gawin. Huwag kayong matakot magkamali kasi parte yan ng ano eh, pagtatato. Hindi naman lahat tayo perpekto na pag nag-umpisa ka, magaling ka na agad, di ganun yun. Siyempre, dumaan din naman ako sa pagkakamali. Nagkamali ka, pero kailangan marunong kang ayusin yung pagkakamali mo na yun. Pag nagkamali ka sa tattoo, marirepair mo kaagad siya na hindi mahalata ng client. Ganon. Kasi ikaw lang naman nakakaalam eh. Ikaw yung gumagawa eh. Hindi naman nila alam yun eh. Tusok ka lang ng tusok eh. Aray lang sila ng aray. <laughs> Ganun lang mga idol. So ito, malapit na matapos yung ginagawa natin. Bale, konting kwento-kwento lang para malibang naman tayo. So nasa May na tayo. So yan na, red na yung ginagamit natin. Ang gamit ko palang black ink dito, ano, dynamic black. Tapos ang gamit natin na colored na red, Arctic ink kay Sir Bong Arquines. Shoutout kay Sir Bong Arquines sa napakagandang ink na binibenta nila mga idol. Suportahan natin kasi gawang Pinoy. Kaya yun. Ito, malapit na tayo matapos. Nasa letter M na tayo mga idol.
Ganun lang. Bale, kung ano yung nakikita nyo sa akin, nag-umpisa lang din yan sa wala. Kumbaga, habang tumatagal, pag marunong ka na, marami na magtitiwala sa'yo, dadami na yung kliyente mo, kailangan lagi mong gagalingan, lagi mong aayusin. Ang importante lang naman kasi sa tattoo, dapat malinis yung pagkakagawa mo eh. Di bali nang hindi ka pa magaling mag-shading, di ka pa magaling magkulay, basta malinis yung pagkakagawa mo. Walang overwork, hindi nagsusugat, maganda pag gumaling. Goods yun mga idol. Katagalan, araw-araw mong ginagawa, lagi mong ginagawa, matututunan mo rin lahat. Tapos balang araw, ikaw rin naman yung magtuturo sa iba. Yun. Kaya ano, napakaswerte ngayon kasi may YouTube na, pwede ka na manood. Dati wala, walang ganun. Walang YouTube, YouTube. Sarili mo. <laughs> Tanong-tanong ka sa ibang artist na kilala mo, ganun. Walang YouTube. Kaya yun, tapos na mga idol. So yun, lilinisin na lang natin to. Salamat sa mga sumusuporta at patuloy na sumusubaybay sa channel natin. God bless mga idol. Maraming salamat sa inyo lahat. So tapos na mga idol. Maraming salamat sa panonood mga idol ha. Bye-bye!